Hello guys, magandang gabi. It's me again, KAMOTE KA T V. And yan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, uh, subscribe na. Diba? Subscribe na guys. Yung hindi pa nag-subscribe, especially yung mga nandito sa Macau. And sa mga nandyan sa Pilipinas, ayan, magandang gabi. Gabi na dito sa Macau guys. And may pupunta tayong kaibigan. Yung kasama ko sa Thailand, si Sherwin. Yan guys, nakahuli si Idol. Dami mga ano dito. Dami mga foreigner. Ito foreigner to. Ito galing Korea. Ito galing Macau. Ito galing Thailand. Ako galing Pilipinas. Oh, daming foreigner. No.
Yan na naman.
<laughs> Ang ginagawa dito sa Thailand.
<laughs> Higa.
Higa lang.
Cellphone.
Cellphone. Yun hindi namin kakayanin pag pinagbawal yung cellphone eh.
<laughs> Pag bawal na.
Talaga, talagang may, makikipag-away kami dito sa Thailand, makikipagpatayan kami. Pinagbawal yung cellphone. Wala na, patay na rin kami noon pag wala kami cellphone.
Karugtong ang buhay na to eh.
Wala eh.
Kaya kayo may agency dyan sa Macau, isip-isip naman kayo dyan, tanggapin nyo na.
Maawa naman kayo sa amin dito sa ano. <laughs> Hindi na namin alam gagawin namin dito sa Thailand eh. Hirap na hirap, hirap na hirap na rin kami dito eh. Kaya shoutout dyan sa mga agency na yan na walang awa. Gusto nyo lang kami pag-exitin sa Thailand. Hirap na rin kami dito ah. Hindi rin maganda. Kaya pagbalik namin, magbigyan nyo na kaming trabaho ah. Kasi kung hindi, ayaw na namin bumalik dito sa Thailand. Kasi di, na, di namin alam kung kakayanin namin dalawang buwan. Yung barkada ko sa Thailand. Yung kasama ko rin dati na naghahanap ng trabaho. And, ayan, ay may dadaan natin yung agency dito. Ayan o guys, puntahan nyo. Baka, Baka may kuta dyan, di ba? Ayan, nadaanan ko lang guys. And, uh, ayan, nasa ano ko na yan. May vlog na ako dyan kung saan location. And guys is, uh, punta natin Sherwin, and after one year, September na kasi ngayon, and naalala ko siya. Isang taon na rin siyang walang trabaho, di ba? Naghahanap ng trabaho dito sa Macau kasi priority niya kasi part-time guys, kaya hindi siya makapag-focus sa paghanap ng trabaho. Ganun. Eh, ngayon, finally nakahanap na rin siya, di ba guys, hindi siya sumuko. And uh, sana ganun din kayo, huwag kayong susuko, di ba? Hindi naman siguro kayo abot ng isang taon kasi full-time naman kayo naghahanap. Dapat, ano, huwag kayo mag-focus sa part-time kasi part-time is panandalian lang yan. Doon kayo sa full-time yung talagang hindi na kayo mag-i-exit ng Macau, di ba? Ilang one year muna kayo bago, bago kayo mag-exit ng Macau. Wala na kayong isipin na kailangan mo mag-extend after one month, di ba? Priority yung blue card talaga, di ba? Yung part-time, andyan lang yan. Kung may trabaho ka na, eh, bigay mo na yan sa mga naghanap ng trabaho para sila naman. Hindi mo na kailangan ng part-time pag may trabaho ka na. Bigay mo na yan sa mga naghanap ng mga may trabaho, walang trabaho pa ngayon, bigay mo sa kanila. Yan guys, daanan natin siya kung nandito. Kung nandito siya. Yan, sana nandito. Yung mukong yun. Diba? Ang tagal din. Hindi siya sumuko. Yan yung mga sinasabing strong, strong mandirigma. <laughs> So, huwag kasi susuko. Kung may pangarap ka, eh, tuloy mo. Diba? Huwag ka talagang susuko hanggat di mo nakukuha yung gusto mo. Kasi inumpisan mo na eh. Diba? Sayang naman kung di mo tatapusin. Nagpunta ka lang dito sa Macau na walang nangyari. Sinayang mo lang yung time mo. Diba? Dapat pag nandito ko sa Macau, huwag ka talagang uwi sa Pilipinas hanggat di ka nakakahanap ng trabaho. Eh, sabi ko kay Sherwin, exit-exit ka lang sa Thailand. Di ba? Exit-exit lang sa, sa Thailand. Nangyari, kilala na siya sa Thailand. Sabi sa kanya, immigration, you again? Wow, every three months ah, you come to Thailand ah. <laughs> Ganun. Kilala na siya. Guys, bisitahin natin Sherwin. And, uh, Ayan. Dito daw siya tatrabaho. <laughs> Dito pala tong ano. Ayan si Sherwin, oh. Guys. Dito siya, oh. Dito siya sa Namaste. No, idol. Kumusta ka? Ikaw hinahanap ko, hinahanap ka ng mga subscriber natin eh. Nasaan na si Sherwin?
Buhay pa? Ah, nagtanong sila kung buhay pa, pre?
Oo, nasaan na siya eh?
Nandito, buhay.
Yung kasama mo sa Thailand.
Nagsa, nag-ano kasi, naghahanap buhay. Kasi alam niyo naman, ilang, ano yung binubuhay natin.
<laughs> Sabi ko isang taon yun. Isang taon yun. Eh, kayo pa kaya na ilang buwan lang di. Parang stress na kayo ito nga. Isang taon eh, di ba? <laughs> Hindi stress. Ano lang siya eh. Easy-easy lang oh. Pangiti-ngiti lang eh. Parang kahapon lang dumating ng maka. <laughs> Eh. Balita, may pasok ka ngayon?
Dito ako.
Ano ka na ngayon? Start na. Hindi, yung ibig ko sabihin, naka-duty ka ngayon?
Wala. Tapos na yung, pumunta na ako kasi may transient.
Oo. Ay, ang galing ah. Ito sabi ko, punta natin si Sherwin kasi nga, ano, nahanap ka ng mga viewers, viewers natin. Ano na kasama mo sa Thailand? Nasaan na? Sabi ko, punta natin. And guys, finally dito na siya. After ilang, ilang months yun?
Ilang months malapit sa, ano pa tayo ng, ano eh, nagsama, December.
September yun. Ay,
Yan, November, September, November.
September. September yun sa Thailand.
September yun.
September yun.
Hmm.
Oh, nag-birthday ka na eh. Ayan, dapat i-celebrate niya yung ano. Kilala na siya sa Thailand guys ng immigration. And sabi ng immigration pag pupunta sa Thailand, ah, you again?
Hello, hello.
<laughs> Diba?
Buhay pa.
Kaya yan, basta wag lang uwi ng Pinas, ano. Kasi pag umuwi ka ng Pinas, hindi ka na makabalik ng Macau. Upload ka na. Trust issue na sa'yo yung ano eh, immigration eh. Ilan kayo may ng ano? Ilang guys, and ano bang masasabi mo? Anong, anong may papayo mo sa mga naghanap ng trabaho ngayon? Based sa experience mo.
Sobrang happy.
<laughs>
Subukan nyo. Para ma malaman nyo, isang taon, bago nakahanap. Tangina. Mabuti tong isa na isang beses na nagpa-Thailand, nakakita.
Ano?
Ako, apat.
Ah, anong, anong may papayo mo sa mga naghanap ng trabaho ngayon?
Tsaga-tsaga lang.
Makakahanap din, di ba?
Ha? Baka siyempre makakahanap talaga.
Makakahanap. Lahat ng pupunta dito nakakahanap, hindi lang agad-agad, di ba?
Oo.
Ayan. Ayan. Yun lang guys, and uh, good luck. Good luck sa inyo. Good luck sa mga dirigma. Yun lang guys, thank you so much. And love you all.